So, good morning ho mga kasimates at welcome po ulit sa ating channel. So, tayo po ay nandito sa laot at nagtaan po tayo ng ating kitay. Ayan, makikita nyo, ayan. Magre-reflect po yung ating bandera. So, may reflector ho yan. So, ilang araw din po tayo hindi nakalaot. Siguro mga 2 weeks tayo nakalaot. Tinrangkaso po tayo. Medyo masama pa po ang ating lalamunan ngayon. May ubo-ubo at sipon-sipon pa. So, hindi po natin nakuhanan yung ating paghuhulog ng kitay ng sobrang dilim. So, may diferensya naman ho yung aking ginagamit na camera. Diferensya ho yung ating ilaw. Saka sobrang dilim pa, hindi kasi no mapakita. So, shout out niya ho pala sa kay Idol Russell Gutierrez. So, ang fishing area po niya ay sa Sibale Island. So, hindi niyo po naitanong, ang asawa ko po ay taga riyan, Sibale. Napakaganda pong isla ng Sibale. Tsaka napakaganda po ng pangisdaan dyan. 2 taon po kami nanirahan dyan. Hindi lang pinalad, balik po Mindoro. Shout out nga po pala dyan sa aking mga hipag dyan sa Sibale at saka sa aking bayaw, bianan ko. Yan. Dyan o, sa Sitio Cambilog, Barangay San Pedro. At lalo-lalo na ho dyan sa mga kapatid namin dyan sa iglesia, sa Kambaknot, sa Kalabasahan. Dati ho kasi akong sumasaba dyan sa Tibog. Ang dinadala ho namin ay yung bangkang Kingfisher Dos. Ayan. Shout out na rin ho sa may-ari ng Kingfisher Dos, kay Kuya Arnel. Bali, kapatiran din ho natin siya sa iglesia.
Antay lang ho tayo ng mga siguro bago sumikat ang araw, yung liliwanag ng araw, ating babatakin yung ating kitay. <clears throat> So, yung pain ho nito ay hipon, inilaw pa kagabi ng aking panganay na anak. Pinagputol-putol lang ho natin yung iba, sobrang lalaki ng hipon. 40 kawilaan naman ho itong aking tinata na ito. Gawa ng napasabit na ho sa batuhan nung nagdaang buwan diyan sa parting pulo. So, napakadilim pa mga teammates. Pasensya na po kung hindi natin nakuha na yung ating video, yung ating paghuhulog. So wait lang tayo ng pagbatak. Batakin natin ito pagka yung maliwanag na. So ayan ang ating bandera. May reflector pa. So ayan, sumikat na nga po ang haring araw. Maliwanag na. Good morning, good morning sa ating lahat. <clears throat> Papandaw na tayo. Ayan ang ating kitay. Ayan. Good morning sa kapuluan ng buong Pilipinas at ng buong mundo. <laughs> Lagay muna natin ating camera dito. At ating lalagay. Ayan. Ayan. May batak na tayo, batakan na. O, diretsuhan na ito. Wala nang intro-intro. Sabi nga ni Harabas, wala nang intro-intro. Tingnan natin ngayon kung ano ating mahuhuli ngayon. So, nung nagdaang video natin ay kahuli tayo ng tamber. Oh. Sarap pala ang sinigang na tamber. Medyo malamig ang panahon. Kalmang kalma.
Bitaw pa sa tagiliran natin. Ang layo natin ngayon sa tabi ay siguro mga 150 meters mula sa tabi. Ang ating unang hulog. Dito naman oh, ay hindi naman oh batuhan kaya wala kasino sabitan. Eh, ito na. Kaya na natin tanggalin. Kaya na natin siya dyan. Huwag kang lalaglag dyan. Hindi pa tayo nakakapagpalit ng cellphone. Unang kawil natin, wala. Wala nang pain. Talagang inubos yung ating hipon. Yung mga buriw-riw.
Wala halos tinira, simot na simot ang kawil. Yun. May natirang maliit. Pirasong hipon. Magparamdam naman kayo dyan. Wala pa rin. Oh, balat na lang ang itinira. Oh, buntot na lang itinira, buntot. At pangkaunti. Talagang simot na simot ang hipon. Siya nga pala po, nagpapa-shoutout sa atin dyan si bali po nakalagay sa kanyang profile, bike tayo. So, hindi natin siya kilala pero alam kong mahilig kang magbike. Shoutout sa iyo. Ingat na lang. Ingat lagi sa pagbabike kung ikaw mahilig mag-ride. So, wala pa nagpaparamdam. Oh, ulo na lang itinirang hipon. Kalaki, kalalaki. Sobrang lalaki yun ng hipong huli ng anak ko kagabi. So, pinutol ko na lang. Wala pa, wala pa.
Pag month talaga ng December dito sa amin, humihina yung panghuli ng isda. Hindi natin alam kung sa klima baga o sa lamig ng panahon, pero ba't naman sa ibang lugar? Gaya dyan, sa pinanguhulihan ni na Idol Inday dyan. Palawan yata yan, Coron. Maisda naman siguro, maisda naman ho talaga dyan sa parte ng Palawan. Oh, sugpo pa, sugpo. Sugpong sugpo. Marami nagbabatak ng tanigi. Ah, suwahe pa. Ginutay-gutay ng aking suwahe. Oh, parang may tumaan din ang kitay. Parang patong ito dito sa ating kitay, ah. Wala pang nagpaparamdam. Puros kawil pa rin. Tayo ay galing sa trangkaso. Halos 2 linggo tayong hindi nakatrabaho. Dami nating gawain, lalo na yung aking bahay. Hindi maumpisahan. Basta tayo lang yung gumagawa. Wala pa. Paramdam naman dyan. Oh, ulo na lang natira. Laki-laki ng ulo ng suwahe.
Dinurog na ang hipon. Kaya tang pati malalaking isda ngayon ay nawala na rin. Oh, gulo. Gulo pa, nagulo. Kapit. Sumilo lang pala, sumilo. So, paramdam naman dyan. Paramdam, paramdam. Buyog, buyog, buyog. Nasaan man kayong malalaking isda kayo? Pinano natin ito alas 4 ng madaling araw. So, napakadilim pa noon. Hindi natin kanan. Kaya ito, kailangan din. Talagang hirap talaga pag December. Mawawala ang pahuli ng isda. O sa amin.
Parang wala na tayong pag-asa. Mahaba na yung binatak natin. Para tayong wala ng pag-asang makahuli. Wala pang bumubuyog. Oh, yun. Hipon pa rin. Buong-buo pang hipon. Buong-buo pang hipon. Parang wala nang pag-asang makahuli. Ano ba to? Wala nang isdang malalaki. Maigi pa yata pinagbili ang hipon. So, may kalahating kilo din yung hipon na yun. Ano dito sa amin ay 400 ang kilo ng hipon. Ganong kalalaki. So, pagka ganito ng ganito, ang panguhul, walang mahuli. Siguro ay mapipilitan tayo mag alimango. Oh, parang may bumubuyog ah. Parang may bumubuyog. Parang may bumubuyog, nararamdaman ko. Malayo pa lang siya. Parang may bumubuyog. Oh, para siyang may bumubuyog. Nakaipit. Ay. Kanina nawawala na tayo ng pag-asa. O, ito pala, meron. Bumubuyog siya. Oh, ano nangyari?
Ayun, bakoko. Bakoko, bakoko. Buhay pa, buhay na buhay pa. Ayan, ayan. Oh, hindi tayo nawala ng pag asa. Nakahuli pa rin. Bakoko. Yeah. Gumagalaw pa. Oh, kanina nawawala na tayo ng pag asa. Kala ko hindi tayo makakahuli. Kahit isang piraso. Oh, baka meron pa dyan. Pag ganito talaga pagka December, ang panghuhuli ng isda talaga dito sa amin eh humihina. Bihira lang yung makahuli. Ganito dito sa amin. Oo, kailangan dapat talaga may ibang pagkakitaan ka, hindi lang sa dagat. So, kaya tayo nagsa-sideline din para suswertehin, papalarin ng konti.
O, sa amin lang nahihirapan ako mag-upload ng aming mga video dahil nang napakahina ako ng signal. May wifi man ako, ay hindi ganun kalakas ang signal ng wifi. Kaya ako isang video ko inaabot po ng 2 days bago matapos yung uploading. Sa hina ho ng signal. Talagang ang hirap asahan ng isda dito sa amin pag ganitong month. December month, talagang mahina ang hulihan. Kaskasin, wala na din. Bagamat may mga nalitaw na malalaki. Mga putiang, gulyasan, bakol, hindi rin naman mahuli. May ilap. Hindi natin yung mga naghahabol, nagpapalukso, hindi rin sila makahuli. Kahit na nakakasapaw sila sa litaw, hindi makahuli. Tapos na tayo. O, yun lang nga. Ating huli, isang pirasong bakuko. At least hindi tayo nawala ng pag-asa. Hanggat may kawil, may pag-asa. Hanggat may buhay, may pag-asa. So, yan po at ano kaya ang ating gagawin dito? So, may 1 kilo siguro ito, ating bakuko na ito. Bakuko. Oh. Bakuko, may tama pa sa mata. Oh. Bakuko. Oh. Uwi na tayo. Hanggang dito muna po tayo at bye-bye. Salamat po.